Oh, ayan, good morning, guys. So, at ngayon ay piyesta dito sa Paco, Gubat, Sorsogon. Tingnan nyo naman, guys, 83 years old. Ang lakas pa magluto niya, no? Ayan, dalawang kalan ang niluluto niyan. Kaninang mga alas 4 ay gising na siya. Yung lahat ng mga niluluto niya ay na-marinate na yan kahapon. So, punta naman tayo dito, guys, sa kabila. Tingnan natin. Sa kahoy naman nagluluto. Oh, ayan, dito. Medyo madilim lang, guys, yung parte dito sa lutuan. Dala-dalawang salang yan. At saka doon sa tangke ng gas, nagluluto rin siya. Kita nyo naman yan, kung gaano kalakas pa yan si Sario. At saka, huwag kayo, napakasarap niyan magluto, guys. Ang sarap magluto, guys. Ako, nag-a-assist-assist lang sa kanya kasi ang gusto niya, siya talaga ang personal na magluto. Masarap talaga siya magluto. Tingnan niyo yan. So, may naluto na talaga siya kanina, pansit. Tapos na. Pansit sotanghon. Ipakita ko sa inyo, guys. Nandito tayo sa table. First batch na naluto niya ay pansit. Ayan na. Itabi natin yung kape. Baka tayo ay, <laughs> ano, ayan. So, dahil nga dito ay fiesta, maaga siya nagpe-prepare dahil may bisita siyang darating. So dahil magsisimba siya ng maaga, talagang personal siyang magluluto, inagahan niya na, guys. Para pagdating ng bisita, ready ready na. Siya ay nagluluto ng chicken curry. Makusugon pa yon. Grabe, 83 din kason. Bilib ako talaga dyan. At hindi lang yon. Personal talaga niya, magluluto siya. Siya talaga. Mag-a-assist ka lang, pero gusto niya talaga siya ang magluluto. Parang maliit ang kawali.
Kaya nga.
Hindi maihalo.
Isasali na naman ini si uno.
Doon sa kawali.
Paano yun? Luto na yan. Salinan sa
At lilipat na naman doon sa kabila.
Muda nga, sayo na, silipatan ta. Na kawali.
Abe daw. Kay assist na natin kasi ano yan eh, operada yan sa mata, hindi talaga masyado dapat siya sa ano.
Ang kuha man termos.
Thermos, kukunin ko ang thermos dahil dadagdagan niya ng watery na mainit yan. Ayan. Ganito talaga pag piyesta dito sa Bicol. Oops, Dagdagan pa.
Sige pa. Oh, sige na, tama na.
Tama na. Okay. Pag madaling araw pa lang or bago pa yung fiesta, day before, ay nagpe-prepare na. Kulang pa ng water daw. Dagdag natin ulit.
Oh, tama na. Ay, sabaw ini na.
And ito yung kagandahan dito sa probinsya kasi nga makakatipid tayo dun sa gas kasi nga may kahoy. So ako nga, ang gagawin ko naman ngayon guys ay magkukudkod tayo ng niyog. Niyog naman tayo.
Kung makaon ka mo
Ay, hahanguin ko muna daw yan guys. Hanguin ko na kasi. Guys, ito na yung egado. Madilim.
Igado.
Isasalin dito sa ano, kaserola. So ngayon, isasalin na natin ang i-off muna natin yung kalan.
Chicken curry.
Sinalin muna namin yung ating ano, oops. Oops. Ito yung chicken curry. Sinalin na natin.
O, ini, ano mo na doon.
Ha?
Darhangon na ni doon.
Dadalhin ko doon sa big kalan, ano, big kalan natin, sa magic kalan. So, isasali namin to doon sa kahoy. Off ko muna yung ano, kasi wala tayong camera man.
Tama lang ang kahoy, panluluto, wa na ibang kita kahoy. Dati nagbabakal ako kan ano. Kan ano ako nagbabakal kahoy, kan galog.
Nagbabakal ka tuloy kahoy, hinatag mo entero na kahoy mo.
Hinatag ko na.
Okay lang yan. Para wala ka na dyan ramok sa likod. Makakatakot din na marami ka diyang tambak. Yaya sa riyo eh.
Aram mo yan, oh.
Tapos na ang ating pagkakagud san lubi. Ayan, dinaranggahan kita, oh. Ayun pala eh, oh. Naghatid ng ibos. Nagapod ng Ibos, si Tia.
Sino yun? Sino yun? Sino yun?
Nagba-vlog kita.
Ay, nagba-vlog.
Ibos. Masarap yan magluto ng ibos. Katatapos ko lang magkuskos ng niyog. Mag-ano pala, kodkod. So, ayan. Maaga si Tiya nag-ano. Oh, tikim, tikim. Hey, mabutang pa man sin ano, sin gata.
Askad pa ini, ho.
Maski butangan gata o naskad.
Naskad talaga.
Kagabi pa kaya yung hiniram ko eh.
Ano, ya, saryo, durudaghanan mo ang sabaw san, ano, gata.
Ada, tama. Maski daghan.
Naparami an, ano, an salt. Pero sabi ko nga, ano, mayroon pa naman yung gata. Dumating yung si Tiya muna ay naghatid ng ano, ng ibos, guys. Hinugasan natin yung kudkuran. Gawa na ang ating narito sa lamesa. Iayos yan mamaya. Tapos, ano nga ba ang naluto na? Itong igado. Yan yung igado. Tapos, magata pa. At ito yung chicken curry. Pangisgan ka talaga nila ate, kay nagluto ka sa tuan. Yung, ito naman yung chicken curry. Lalagyan na lang to ng gata. So, ayan, napakahaba na ng ating video. At ito yung dito sa likod. Puro mga vegetable, gulay. So, ayan, herbal and vegetable. So, ayan, hanggang dito na lang yung ating video. Thank you for watching. Please click the bell button para dun sa mga susunod kong mga video para ma-notify kayo. And please subscribe my channel and follow my Facebook. Thank you for watching, guys. Bye. See you my next video and vlog. Happy fiesta dito sa Paco. Thank you for watching.